Ngayong National Women's Month, isang pagpupugay ang hatid ng may diskarte sa lahat ng kababaihang nagsisikap. At dahil dyan, ngayong araw ay maghahanap tayo ng madiskarteng Pinay.
Yung diskarte ko po sa pagtitinda ng toge, siguro sa halagang mura lang po. Kahit mura lang, mapresyong mura lang, nakakaubos ng marami.
Siya si Eileen de Monarca, isang masipag na ina na 13 years na daw nagtitinda ng lumpiang toge.
Ako po si Eileen D. Monarca, 35 years old, toge vendors dito po sa Sitio 3, Congressional, Batasan Hills, Quezon City.
Kailan ka po nag-start magtinda ng toge, ma'am?
Matagal na po, mga 2013 pa po dito.
Tagal na rin, no? Isang dekada na rin.
Opo, maliit pa po yung anak.
Opo. Anong pumasok sa isip niyo? Bakit niyo naisip na maghanap buhay, magtinda ng toge dito sa tapat ng...
Kasi po, kailangan po natin maghanap buhay para makatulong sa pagbabayad ng tubig, kuryente, tsaka lalo-lalo na po sa upa ng bahay po.
Magkano po upa niyo sa bahay niyo?
4K po.
4,000 pesos.
Ang mister ko po ay security guard lang po sa restaurant. Naisipan po magtinda para kahit papano po ano po sa kanya, nakakatulong kahit kunting kita lang po sa araw-araw kasi mahal na po ang bilihin ngayon eh.
Oo nga.
Grabe po.
Sa bawat araw, hindi madali ang buhay ni Eileen. Minsan ay umuulan, minsan ay sobrang init. Pero hindi siya sumusuko dahil ang kita mula sa kanyang tinda ay ginagamit niya sa pagpapaaral sa kanyang mga anak at kanilang pangangailangan.
Pag nagtitinda po ako ng toge mga 100 pieces sa isang araw or turon, maabot po ako ng 750 po talaga ang puhunan. Taas ng taas po kasi yung mga bilihin kaya kailangan po natin kumayod kahit paunting tubo lang kaysa wala po. Kasi grabe na po talaga ang bilihin ngayon. Sa mga kagaya ko pong kababaihan, mag-diskarte lang po tayo sa buhay para makakaraos po tayo sa araw-araw. Sa tulad po ngayon na mahal ang mga bilihin, kailangan po talaga natin magtiyaga at magsikap po para sa pamilya po natin.
Sa bawat hakbang patungo sa tagumpay, naaalala natin ang lakas ng kababaihan ay hindi nasusukat sa kanilang pisikal na lakas, kundi sa kanilang walang sawang determinasyon, tapang at malasakit. And speaking of malasakit, may supresang handog ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie para kay Eileen. 1,000 pesos pandagdag puhunan and grocery items.
Thank you po Lord sa biyaya po ngayong araw na dumating po sa Pamilya ko po. Tatay Rannie, thank you po. Malaking tulong na po to sa pamilya ko po. Lalo na po yung pera, pangbili po <laughs> ng gatas ng anak ko. Salamat po. God bless po. May diskarte.